Magandang araw sa inyong lahat! Sa episode natin ngayon, ating pag-uusapan ang mga materyales ng konstruksyon at gamit nito. Sama-sama tayong mag-explore ng mga pangunahing materyales na ginagamit sa pagbuo ng mga infrastruktura at mga gusali. Una, ating pag-uusapan kung ano nga ba ang konkreto. Ito ay isang pangunahing materyal na ginagamit sa pagtatayo ng pundasyon, sahig, at iba pang estruktural na bahagi ng gusali. Ang konkreto ay kilala sa kanyang tibay at kakayahan na magtaglay ng bigat. Pangalawa, meron tayong bakal. Ginagamit ito para sa mga haligi, beams, at reinforcement ng konkreto. Ang bakal ay kilala sa kanyang mataas na lakas at kakayahan na magtaglay ng bigat, kaya't ito ay mahalaga sa pagbuo ng matibay na istruktura. Pangatlo, meron tayong ladrilyo. Madalas nating makita ito sa mga pader at fasad ng mga gusali. Ang ladrilyo ay matibay sa apoy at nagbibigay ng estetikong halaga sa anyong arkitektural ng isang bahay o gusali. Pang-apat, meron tayong kahoy. Ang kahoy naman ay isang natural na material na ginagamit sa framing, sahig, at iba't ibang bahagi ng konstruksyon. Isa itong renewable na material at nagbibigay ng magandang anyo sa ating mga bahay. Panglima, meron tayong salamin. Sa ating panglima, ang salamin, ginagamit ito para sa mga bintana at iba't ibang decorative na elemento. Ang salamin ay nagbibigay ng liwanag sa loob ng bahay at nagbibigay ng magandang tanawin sa labas. Ito ay ilan lamang sa mga materyales na mahalaga sa pagbuo ng matibay, estetiko at praktikal na gusali. Ang tamang pagpili ng mga materyal ay naglalaro ng malaking bahagi sa tagumpay ng isang proyekto sa konstruksyon. Maraming salamat sa inyong pagtutok. Huwag po ninyong kalilimutan na mag-like, mag-subscribe at i-follow ang aming mga pages at ang aming mga channels. Muli, ako po si Janet Davon. Magkita-kita tayo sa susunod na episode. Mabuhay!